And so, congratulations. Grabe. Ah, doctorate, ah, Mark Lapid.
Yeah.
Ayan. Ah, so, kumusta? Anong feeling? Ano?
Actually, napakasaya kasi nga, ano, parang dream come true to dahil mula nung nag-aaral akong college, siyempre nakikita ko kapag gumagraduate, di ba? So, I mean, highest honor ng highest level. So, tsaka naisip ko kasi ito dahil parang regalo ko to sa tatay ko eh. Ito talaga yung objective ko. Kaya kahit nung interview ng, uni- ng pamantasan sa akin kung bakit gusto kong mag-doctoral, sinabi ko talaga, uh, for personal accomplishment and then second, gusto kong iregalo to sa tatay ko dahil alam niyo naman, high school graduate lang yung tatay ko, di ba? So parang uh, uh, sa pamilya namin, parang wala naman kaming dahilan para hindi mag-aral, di ba?
Uh-huh, mm-hmm.
So nagsumikap yung magulang namin para maabot namin yung ganitong estado. So kumbaga nararapat lamang na ibalik namin to sa kanila, na ma-achieve namin to. And syempre, maging example din sa mga anak ko na, na kahit uh, may edad na, kahit tatay na nila ako, kahit forty-five na, so nakikita nila nag-aaral pa rin ako.
Mm-hmm.
So weird nga, sabi nga ng anak ko, why are you studying? You're so old.
Sino nagsabi niya sa tatlong ano?
Si Madel, yung youngest ko, sabi, ang tanda-tanda mo na, nag-aaral ka ba?
Ah, okay. Sabi talaga.
Sabi sa akin, sabi ko, sobra ka naman makatanda.
Okay.
Ayun, oo.
Okay. Pero kung tutuusin mo, ano eh, yung regalo na ibigay niyo na nga ito eh. Naibigay mo na to nung graduate ka ng college pa lang, di ba?
Yes.
Oo.
College, tapos nakapag-masters din.
Ayun nga, oo.
Tapos ngayon, doctoral naman. So, I mean, ah,
Mm. So, anong naging reaction din ni Sen? Nung una pa lang, balikan natin nung una na nag-decide ka, ah, wow, oh.
hindi niya alam na nag-aaral ako. Hindi niya alam. Nung dulo na lang na parang sabi niya, totoo bang nag-aaral ka? Kasi tuwing may family lunch kami ng Sunday, ni-invite niya ako.
Gatherings or, um,
Hindi nga ako pwede kasi sabi ko may pasok ako. Kasi pasok ko is every Sunday from uh, eight in the morning hanggang six in the evening.
okay.
So sabi ko, hindi ako pwede, may pasok ako. Ah, bakit? Nag-aaral ka ba? Sabi, oo, oh, nag-aaral. Seryoso ka? Nag-aaral ka? Oo, oh, anong pinag-aaralan mo naman? Eh, doctoral, sabi, ano, uh, business ad.
Uh-huh. So, ano sabi niya na nalaman niya?
Talaga lang ha, sabi niya, ayaw pang maniwala noon. Eh, pero nung ano, mayo, gagraduate na ako. Talaga, gagraduate ka? Talaga nag-aaral ka nga, no? Sabi, oo. Tapos nung nakikita niya, niya, niya na ako na ano, na uh, nung taping, kasi may exam kami, eh may taping.
Mm. Mm-hmm. Oh, yun nga yung kwento mo.
So nag-aaral ako sa tent, pinahanap niya ako, wala, nandun lang ako, nakakulong ako pag walang eksena.
Oo.
Nasa tent ako nagre-review.
Probinsyano pa to or Batang Quiapo na?
No, Batang Quiapo.
Ah, Batang Quiapo na.
I started during pandemic twenty twenty-one.
Okay.
Uh, kasi may probinsyano pa noon. So sabi kasi ni Coco sa akin, magpapahinga muna siya.
Mm-mm.
So sabi ko, so hindi pa kami magsushoot ng Batang Quiapo.
So may pahinga. So sabi ko, may time, mag-aaral muna ako.
Sa sandali lang pala.
Tapos biglang tumawag ng December na magsisimula na raw kami ng January. Kaya naku, Diyos ko po, eh nakapag ano na, nakapag-start na ako, naka one sem na yata ako, two sem.
Mm.
Eh. Sabi ko, ayoko naman tumigil.
Okay.
Kasi pag tumigil ako, baka hindi ko na matuloy ulit dahil mag- mabibisi na, di ba?
Mm.
So mawawala yung focus ko. Tuloy-tuloy ko kahit mahirap.
Mm. So, ang galing. Yun na. So, ngayon nakita ka na ni Sen na ganyan and all.
Yes.
Sobrang saya niya. Even si Mami Marita.
Oo. Ngayon lang niya nakita to eh. <laughs> At saka siyempre nagpapasalamat ako sa aking uh, may bahay kay Tanya, of course, uh, tsaka sa mga anak ko na pagsasakripisyo rin nila kasi hindi kami nakakalabas ng linggo.
Okay. Oo. Oo.
So inala- inaalalayan nila ako para matapos ko nga to. So sakripisyo talaga sa kanila.
Mm.
Tsaka sila ang inspirasyon ko siyempre.
Yeah. Ano din sabi pala ni Tanya? No, sabi niya.
Ayun, siyempre, tuwan-tuwa siya na talagang uh, talagang may time ka pa dyan, ha? Sabi niya. Oo, oh, sabi ko, pangarap ko.
Mm. Para lang malaman din ng lahat.
Sinuportahan naman.
Kasi ako syempre alam ko how busy you are. You're busy with your work in uh, Chesa, tama ba?
Yeah.
And
May Chesa pa, may Batang Quiapo.
kaya nga. Oh.
And, and then assistant pa ako ng tatay ko.
Correct. So paano niyo mo to nagawa talaga?
I think siguro yung balance ng ano, yung balance ng schedule. Uh, although maikli, walang sosobra kasi every time na pwede mong allocate, diba? So, balance lang ng time siguro.
Mm.
Pag-allocate mo lang. Yun lang, pero siyempre marami rin sa sakripisyo.
Mm-hmm.
Wala ka nang pwedeng puntahan na birthdays, okasyon. Kasi yung, yung kasi kung yung ilalagay mo, yung ibibigay mo doon, travel, wala din.
At saka mga travel nyo.
Yung ibibigay mo na time doon, ibibigay ko na sa pamilya ko dahil kinuha na nga ng pag-aaral.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun, marami akong nasakripisyo mga events na hindi ko rin napupuntahan dahil nga nag-aaral ako.
Mm-hmm.
So, but ano naman, siguro naintindihan naman nila.
Yes. At ngayon, it pays off everything.
Yeah, ito na yung pay, uh, ito na yung uh, sukli sa lahat.
Oo. Mm-hmm. Ah, anong gusto mong iwan din ah, na maging example lalo na sa iba, sa mga ibang mga kababayan natin na ito pala, kaya pala, kahit na ano.
Ayun, wala naman limit. Uh, ang sa akin lang kasi parang wala naman limit ang pag-aaral, di ba? Basta pag ginusto natin, huwag natin sabihin hindi natin kaya dahil wala tayong oras. Huwag natin sabihin dahil nagtatrabaho na tayo, hindi na namin kaya. So, it just show na kaya naman. So, basta pag gusto mo lang, mag-set ka lang ng objective mo, tapos target mo, kaya naman.
Mm.
Everything is achievable.
Okay. Ano ba to? In a way, nandun, may, parang may conscious effort din ba na dahil nga madalas, di ba, natutulig sa si Sen dahil hindi nakatapos ng pag-aaral.
Yeah. Mm.
At natatandaan ko yung interview namin dati kay Sen, sabi niya, ah, yung pangarap niya, yung mga anak niya, matapos yon.
Yeah. Mm.
So parang pina- pinurove mo rin ba to? Hindi lang kay Sen, hindi lang sa sarili mo, kundi sa lahat.
Yes. Sa lahat na parang, of course, yun nga yung sinasabi ko na yung magulang ko hindi nakapagtapos dahil sa hirap.
Mm-hmm.
So kami, uh, nagsikap yung magulang ko na makapagtrabaho, umasenso, mabigyan kami ng magandang buhay, magandang kinabukasan. So walang dahilan sa amin para hindi kami matapos ng pag-aaral. Yun ang pangarap namin, yun yung object, yun yung gusto namin goal na ma-achieve.
So, walang dahilan, di ba?
Okay.
So, yun yun.
Okay. So, after uh, after the doctorate, syempre marami din gusto magtanong, papasukin ba muli ni Mark ang ah, politika?
Ah, right now, hindi muna siguro. Ah, we'll see. For now, re-election yung dad ko. So, nakafocus muna kami sa kanya.
Oo.
For now, no.
Ah. Okay. Pero, okay, yes.
But I'm not saying in the future. <laughs> So,
Kumbaga, very qualified ka talaga eh, if ever man.
ah, wag muna ngayon. Ah, focus lang kami sa re-election ng dad ko.
Mm. Pero hindi mo to sinasara. Ang,
Ah, hindi. No, no. There's always a possibility. Hindi naman natin masabi kasi diyan kami nanggaling eh. So, always open.
mm.
Public servant, sabi nga nila.
Okay. So, congratulations and ayun, ah, kumbaga, ah, last na lang, ah, nagsiset ka ngayon ng isang magandang ehemplo, lalo na sa ating mga mga kababayan, sa mga Pinoy, di ba?
Thank you. Salamat po. Ah, ah. Yes.
So, any more message?
Ayan, sa mga kababayan natin, ang dami ko rin nakikita mga katulad ko mga artista na nagtatapos din, and congratulations. So ito yung mga pangarap na tinutupad namin pare-parehas, ah, kahit ah, busy na kami sa schedule dahil ah, sabi nga nila, ah, wala namang, ah, wala namang mawawala sa iyo, ah, hindi ka magkakamali sa pag-aaral. At ah, habang tayo nabubuhay ay ah, tuloy lang ang pag-aaral dahil lahat nagbabago. So walang permanente. So nakakaangkop tayo sa panibagong ah, panahon ngayon.
At pagka gusto, may paraan, what you say?
Yes, kapag gusto mo may paraan.
Last na pala, si Coco, anong sabi niya dito? I'm sure alam niya.
Ayun, gulat din nga siya kasi pag ah, tuwing lunch, pinapaimbitahan na akong kumain. Sama-sama kasi kami kumakain. Sabi ko, tsaka na ako sasama sa inyo. <laughs> Nag-aaral muna ako dahil baka bumagsak ako sa, sa exam ko. So, tawa siya ng tawa. Talaga nag-aaral ka? Oo, oh, sabi ko, tatapos na. Kaya tuwan-tuwa nga siya nung nag-graduate na ako.
Di ba siya na-inspire sa'yo na...
Oo, oh, sabi niya, gustong-gusto ko rin yan. Sabi niya, kaso wala pa akong oras. Sabi ko, darating din yan, makukuha mo rin yan. Pag gusto mo, kaya mo.
Okay. Thank you!
Thank you.
Congrats!
Salamat po.